Isang wake-up call, ganito isinalarawan ng T U C P Party List Representative Raymond Democrito Mendoza ang desisyon ng Korte Suprema na ibalik ang sixty billion pesos excess funds ng PhilHealth. Ayon kay Mendoza, dapat na umanong seryosong ipatupad ng pamahalaan ang isang tunay na universal healthcare para sa mga Pilipino. Pinagtibay daw ng Korte Suprema ang karapatan ng mga manggagawa na hilingin ang malinaw, episyente at wastong paggamit ng kanilang kontribusyon. Giit ni Mendoza, ang pawis at kontribusyon ng mga manggagawa ang bumubuhay sa PhilHealth, kaya dapat ay may lehitimong kinatawan ng mga manggagawa sa board nito. Hinimok niya ang pamahalaan na tigilan ang paghahanap ng paraan para ilihis o ipark lang ang sobrang pondo ng PhilHealth. Dapat umanong gamitin ito para palakasin ang mga ospital, palawakin ang saklaw ng insurance, pababain ang gastos ng pasyente at pagbutihin ang preventive healthcare. Binigyang diin ni Mendoza na para sa maraming manggagawang Pilipino, ang magkasakit ay nagiging malaking problema sa bulsa, damdamin at buhay. Kaya dapat daw ibalik sa PhilHealth ang sixty billion pesos na nailipat na sa National Treasury ayon sa utos ng Korte Suprema at ipagbawal ang paglipat ng natitirang twenty-nine point nine billion pesos. Ayon sa Korte Suprema, dapat isama ang sixty billion pesos sa twenty twenty-six national budget upang maibalik sa PhilHealth at tuluyang itigil ang iligal na paglipat ng pondo.